Alam mo boss, hinahamon ko ang Bkla five kasi mas mataas daw sila sa akin. So ako ang naghahamon because they think I am beneath them. Gets mo? O, kung di mo na gets yun, i-google mo na lang yung in-English ko. Ha? <laughs> Kaya kung papatulan kita, edi para akong pumatol sa tae, imbis na tao. Pucha, bago kita patulang tae ka, magpakatao ka muna kasi mukha kang tae literally. Para kang taeng pinipilit magkatawang tao. <laughs> Hello guys, what's up? This is Mister Riyoh, Influencer Vodcast. Sa last video natin mga idols, pinag-usapan po natin ang kauna-unahang boxer na tinawag na champion daw siya nang wala naman siyang kinalaban. Okay na sana eh, no? Alam niya nang wala naman si Mayor Baste, pero pumunta pa rin siya dun, no? Pero guys, kung ako yan, di ko lalabanan ng boxing yan si General Torre. Mas gusto ko yung M M A. Para pwede kong i-choke, pwede kong sipain, pwede kong sikuhin. Alam niyo yung mga ganun, di ba mga idols? <laughs> Alang hiya na yan, you know? Nakakahiya ang putya. Pero guys, ito po ang positive na nangyari. Ito po ang kagandahan mga idol kasi meron na pong information ngayon sa Google kung magsisearch ka ng boksingero na tinawag na champion kahit wala namang kinalaban o naganap na laban man lang. <laughs> Anak ng pusang gala na yan, you know? Ito guys ha, kunwari M M A, di ba? Dapat merong waiver syempre. And then, ang dapat mag-volunteer si Larry Bogadon bilang referee. Di ba? M M A dapat, sobrang limited ang boxing eh. Mas maganda ang M M A tapos sigurado ako na panggigigilan niya ni Mayor Baste. Malamang madamay pa si Larry Bogadon mga idol. <laughs> Sigurado yan. At kung ako si Mayor Baste, putya, parehas patutulugin ko yan sa octagon. <laughs> Magsama silang dalawa ni Larry Bogadon mga idols. <laughs> Kubidyan ditong diwata na to eh, no? Kaya sa mga trolls dyan ni Bangagski katulad ni Sangkay Bangkay at ni Cash Jarrett, pwede wag kayong kumuda ng kumuda sa issue na to. Okay? Patunayan nyo munang may mga uten kayo. Putya, kumasa kayo sa hamon kong vlog war kung talagang matapang kayo. Diba? one v five na nga lang eh. Putya, takot pa kayo. Putya, isa ko na lang oh, lima kayo. Ayaw nyo pa nun? Diyos ko Lord naman. Sa bagay, ano pa nga bang ini-expect ko sa inyo? Kaya nga guys, meron na akong bansag sa Back five, este Big five ng Marcos administration eh. Kayo na ngayon ang limang pambansang duwag. Diyos ko po, mga basurang duwag. Oh, nakailang missile na akong pinapatama sa inyo, di ba? Wala man lang sa inyo nagpi-P M sa akin kung kakasaba kayo sa hamon kong vlog war. Diyos ko po naman. Kaso guys, may naghahamon sa akin ng vlog war mga idol. Isa po sa mga tae nila sigurado.
<laughs> Kaso, mas mababa po ang following niya. Saka puro kamangmangan lang ang mga pinagsasabi ng short video niya. Halatang halata na bayaran lang para gumawa ng mga nonsense na content. Pucha, ano yon? Imbis na kumasa kayo sa hamon ko, nagsugo kayo ng tae nyo para hamunin ako ng vlog war? Alam mo boss, hinahamon ko ang Bkla five kasi mas mataas daw sila sa akin. So ako ang naghahamon because they think I am beneath them. Gets mo? O, kung di mo na gets yun, i-google mo na lang yung in-English ko. Ha? <laughs> Kaya kung papatulan kita, edi para akong pumatol sa tae, imbis na tao. Pucha, bago kita patulang tae ka, magpakatao ka muna kasi mukha kang tae, literally. Para kang taeng pinipilit magkatawang tao. <laughs> Kapag napaayos mo na ang pagmumukha mo at naayos mo na ang utak mo, baka pwede kitang patulan. Okay? Pumila ka. Uunahin ko ang back five. Kapag nadurog ko sila, baka pwedeng isunod kita. Okay, boy tae? Okay.